Ako si Eve Rupa, isang consultant na obstetrician at gynecologist mula sa Apollo Hospitals. Ano nga ba ang fertile period? Maraming kababaihan ang nagtatanong, kailan ang tamang panahon para subukan magbuntis? Kaya mahalagang maintindihan ang iyong menstrual cycle para malaman ang fertile window. Karaniwan, mula sa unang araw ng iyong regla hanggang sa unang araw ng susunod mong regla ang haba ng iyong menstrual cycle. Karaniwan itong umaabot ng dalawampu't walo hanggang tatlumpu araw, pero anumang haba mula dalawampu't isa hanggang tatlumpu't lima araw ay itinuturing na normal. Karaniwan, ang ovulation ay nangyayari labing apat na na araw bago ang susunod mong regla. Ang buhay ng itlog ay mga labindalawa hanggang apatnapu't walo oras, at ang sperm naman ay nabubuhay ng mga limang araw, tatlo hanggang limang araw. Kaya kung bibilangin mo ang mga araw, limang araw bago ang ovulation, sa mismong araw ng ovulation, at isa o dalawang araw pagkatapos ng ovulation ay ang mga panahong mataas ang tsansa ng pagbubuntis. Ito ang tinatawag na fertile window. Karaniwan, kung ang haba ng iyong cycle ay mga dalawampu't walo araw, mula ika-negatibo isa sero araw hanggang ika-negatibo labing-anim na o ika-negatibo labimpito araw ay ang fertile window. Sa panahong ito, inirerekomenda naming magtalik ng salitan o kada ibang araw para mas mataas ang tsansa ng pagbubuntis. Pero minsan, nag-iba-iba rin ang haba ng cycle. Kung hindi regular ang iyong cycle, maaari mong tingnan kung ano ang pinakamaikli at pinakamahabang cycle mo. Kunin mo ang pinakamaikling cycle mo, bawasan ang labing walong, at iyon ang magiging unang araw ng iyong fertile window. Kunin mo naman ang pinakamahabang cycle mo, bawasan ang labing isa, at iyon ang huling araw ng iyong fertile window. Pero ulit, maaaring magbago-bago ang petsa ng ovulation. Hindi ito laging eksaktong nangyayari sa ika-negatibo labindalawa o ika-negatibo labing-apat na na araw. Kadalasan, sinasabi namin na kung halos regular ang iyong cycle, simulan mo mula ika-negatibo walo hanggang ika-negatibo isa sero araw hanggang ika-negatibo dalawampu araw. Makabubuting magtalik kayo ng iyong partner kada ibang araw o isang beses bawat dalawang araw para mas mataas ang tsansa ng tagumpay. Pero kung sobrang hindi regular ang iyong cycle at madalas magbago, mas mabuting humingi ka ng tulong sa iyong doktor para mamonitor ang iyong ovulation at magkaroon ng tamang timing sa pagtatalik. Ito.